Habang tulog yung mga chikiting ko, ito at sinamantala ko na nga muna maglinis dahil napakarami na nga rin.
Kalat.
Pinatulog ko na nga muna sila para makapaglinis nga ako ng maayos. Tambak na yung hugasan ko dyan dahil yung kinainan namin nung tanghali hindi ko pa nga na. Medyo malayo pa yung sahod ng asawa ko pero itong lalagyan namin ng suka at toyo ubos na nga yung lamang kaya sinalinan ko na muna.
Hugasan.
Pagkatapos para naman sa hapunan namin ito at nagprito lang ako ng itlog. Late na makakauwi yung asawa ko kaya hindi ko na nga inantay yung dala niyang ulam.
Itlog.
Nagprito na ako ng itlog para makakain ng maaga yung mga bata at may pasok pa nga kinabukasan. Pagkatapos ko naman niya makapaglinis, nag-apply na nga rin ako ng floor wax dito sa baba dahil medyo matagal na nga rin hindi ako naglalagay ng floor.
Hugasan.
Itong ref pala namin, sobrang tagal ko na to na hindi nalilinisan.
Floor wax.
Wala naman laman to, palagi nga lang juice yung mga binibinta ko. Hindi na nga ako nag-order pa ng soft.
Soft drinks.
Tagal kasi nila mag-deliver at ayaw ko nga nag-aantay ng matagal pagka nauubusan niya ng mga soft drinks. Kaya maghahanap nga ulit ako ng bagong pagbibil. Itong dito sa pinakababa, sobrang dumi na niyan dahil nga yung mga bata, lalong-lalo na nga si Bunso dahil medyo maliit pa siya.
Bilhan.
Pagka nagbubukas nga niya nako, umaapak nga siya dyan sa iba. Wala pa nga rin pala kaming lababo, hindi ko pa nga carry magpagawa.
Ibaba.
Kaya dito na nga muna kami naghuhugas.
Sa banyo.
Balak ko naman magpagawa pero hindi pa nga ngayon dahil pinag-iipunan ko pa at napakamahal nga ng mga materyales pagkatapos idagdag pa nga yung bayad dun sa Kaya tiis-tiis na nga lang muna sa paghuhugas dito sa banyo.
Sa gagawa.
Malinis naman yung sahig dito dahil yung asawa ko nako napaka-arte. Bawat pasok nga dito sa banyo binabrush niya yung pagka andito nga lang sa bahay yung asawa ko nako, bawat pasok niya dito sa banyo binabrush nga yung sahig.
Sahig.
Kaya sa isang buong maghapon nakakailang beses nga siya. Nahawaan niya na nga rin pati yung mga anak ko.
Nagbabrush.
Pagka pumapasok nga dito sa banyo, brush ng brush ng sahig. Kaya yung brush namin napakabilis nga lang map. Yung asawa ko talaga yung palagi naglilinis dito sa banyo.
Pudpud.
Ako naman ibibihira lang. Pagka nilalabhan ko yung mga sapatos at mga tsinelas ng mga bata, tsaka nga lang ako naglilinis dito sa banyo. Inuna ko na nga muna hugasan yung mga pinagpapatungan dito sa ref para makatulo pa habang nililinisan ko naman dito sa loob.
Banyo. Loob.
Pagkatapos ko mapunasan ng tubig na may sabon, sunod ko naman pinunasan gamit yung malinis na tubig. Pagkatapos huli na nga itong tuyong towel. Malinis naman na yung ref, sunod ko nga inasikaso ay itong tambak kong hugasan.
Towel.
Nilinisan ko na nga muna yung lamisa at inuna ko itong mga pinagpapatungan ko ng mga kung ano. Diyan ko pinaglalagay yung mga biskwit na palaging kinukuha ng mga bata.
Ano-ano.
Pagkatapos pagka bumibili naman ng mga prutas yung asawa ko, diyan ko nga rin nilalagay. At yung pinakataas dyan naman nakalagay yung mga kalamansi, yung mga sibuyas at pagkatapos ko malinisan yung lamisa, binabad ko na nga muna yung hugasan ko para mamaya pagka hinugasan ko nga, malambot na yung mga kanin na nakadikit niya dun sa plato.
Bawang.
At medyo malayo pa pala yung sahod ng asawa ko, kaya nga lang itong lalagyan namin ng toyo at suka inaubusan na nga ng lamang kaya sinalinan ko na nga.
Plato.
Puna ako nag-umpisa makapaglinis nung natulog yung mga bata, kaya anong oras na nga rin nung natapos ako at ito, nagluto na muna ako ng uulamin namin para sa hapunan bago ko nga ituloy yung paglilinis.
Muna.
Para mamaya pagkagising nga ng mga bata, iluto na nga yung ulam at pakakainin ko na nga lang sila.
Linis ko.
Pagkatapos ko naman makapagluto ng ulam, tinakpan ko na nga lang muna sa lamisa at dito naman ako naglinis banda sa may kusina.
Kusina.
Nakakapaglinis at nakakakilos ako ng maayos dahil tulog nga yung mga chikiting ko. Pero pagkagising sila nako, mayat maya nga yung saway ko, pagkatapos mayat maya nga rin yung kaya pag sa umaga dahil sabay-sabay nga yung pasok Nila sa school.
Baba nila.
Pagkaalis nila, tsaka naman ako naglilinis dun.
Sa taas.
Inuuna ko na nga muna linisan doon dahil pagbandang tanghali na nga hindi na ako makakapaglinis doon at mainit. Lalo na pagkatanghali, nandito naman na sa bahay yung mga chikiting ko.
Init na.
Nako, mas lalo nga ako hindi makakapaglinis. Kaya inuuna ko doon linisan pagkatapos pagkahapon naman, pagkatulog na sila, dito naman ako naglilinis sa baba.
Kaya doon. Baba.
Pagkatapos ko naman makapaglinis, sunod ko naman na ginawa itong paglalagay nga ng floor wax. Dati, dalawang beses pa nga ako nag-a-apply ng floor wax dito sa baba.
Wax.
Pero ngayon, isang beses na nga lang dahil napakagastos nga sa floor wax. Every Friday na lang yung pag-a-apply ko ng floor wax.
Wax.
Pero last week, hindi nga ako nakapaglagay. Kaya ito, hindi ko na nga inantay pa na mag-Friday bago nga ako maglagay ng floor wax.
Floor wax.
Pagkatapos ko naman makapaglinis, tsaka ko nga lang hinugasan itong mga hugasan ko. Tambak na nga itong hinugasan ko dahil nung umaga pati nga yung tasa na pinagkapehan namin ni S D nung umaga, nandiyan pa nga rin kasama dun sa hugasan ko dahil inuna ko na nga muna makapaglinis dun sa taas nung pagkatapos ko pala mailagay yung mga hinugasan ko, tinawag ko na nga rin yung mga bata para makakain na nga rin sila ng hapunan at makatulog ng maaga dahil kinabukasan ay may pasok pa nga.
Pa nga ito. Umaga.
At ayun lang muna, maraming salamat sa panonood.
Sila.
God bless everyone. Bye!